So ngayon guys, suluto na natin ating manok na inasal. So ngayon guys, so ipapakita ko sa inyo guys yung nagluluto. Ayan guys. Sila po yung mga kaibigan ko guys. As mga pinsan pala. <laughs> Guys, ang nagluto po sa manok na ito guys, ang mga pinsan ko guys. So tingnan nyo naman guys, yung lutong-luto na. So try ko sanang tikman pero wag muna. <coughs> Ang sarap na. So ngayon guys, so titilawan natin ang manok na ito guys. <laughs> Titilawan natin yung manok na ito guys. Ang sarap-sarap ng kanyang kuan guys, kuan.
Ganto guys, ganto guys, ganto guys.
<laughs> Ang sarap-sarap ng kanyang unod guys. Ayan guys, oh, lumalangkat na guys, lumalangkat. <laughs> Lumalangkat na. <laughs> Lumalangkat na yung paa niya guys, lumalangkat. <laughs>
Kai, kainan na!
Naman ay.
Kiyat, lami abaday.